<clears throat> Dapat mauna kayo, dali, mauna na kayo. Dali. Dala, go jog. <clears throat> Ay, bunso. <clears throat> Oh, saan punta?
Papalaboratory.
Ah, dito? Hmm.
Kaso, nag-ikot-ikot lang. Hihingal ako maglakad eh.
Kami rin, eh. Kami rin ngayon. Ay, pero doon kami sa ano Tapat Elementary.
Kanino?
Wal walang tiyaga si tatay pumila diyan.
Maglabor, libre.
Oo nga. Eh, nakapag-fasting na siya ngayon.
O, di dito mo dalhin.
Tagal pa naman din diyan te.
Pampito pa lang siya.
Bilis lang ba 'yan? Mamaya.
Madali naman dito.
Bilis.
Sa isang bayan, dito, libre na.
Bakit magpapa-laboratory ka, ilang beses ka na nagpa-laboratory?
Every three months ito eh.
Ah, every three months.
Ba't tatay mo?
Ano, yung 'pag ano, basta 'pag tuwing check-up depende kung yung isa-suggest.
Hindi siya nagpapa... Hindi.
Kasi doon niya nagpapaano ah, kasi ang doktor niyan yung sa Salve. Lumipat lang kami ng Saint Camillus kasi hindi niya nga kaya maglakad, yung mahabang lakarin.
Hmm. Hindi. Aga-aga mo dyan eh.
<laughs> Lagi ko nga sinasabi try namin diyan, eh.
Ano pa?
Kasi simula nung mag nag-try siya sanang magpa-X-ray na malibre noon, wala raw umano sa kanya kaya nadala na siya, ayaw niya na.
Eh, ganun talaga. Minsan, yung iba, pag nagpupunta, eh ako, tayo, pangalawa.
Hmm. Tapos makikita niya labas-pasok na lang daw yung iba, wala pa raw doktor pero naglabas-pasok na yung iba. Sabi palakasan, eh, ayaw mo siya ng gano'n.
Ano, try mo ngayon, konti lang.
May sabihin ko nga, pupunta na ako.
Puro magbayad.
Halika na.